Dagdag pa niya, malapit na maging pangulo si V P Sara kaya mas pinilit niyang mapa-impeach ito. Isa po itong uh, congressman na uh, ngiwi. Palagi yung eh, nakaganon yung uh, bibig niya. So magandang uh, gabi po uh, sa ating lahat at lalo na sa mga tagapagsubaybay sa ating uh, mga video at sa aking mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe, eh paki-subscribe naman mga par para palagi po kayong updated sa mga video reaction natin. So ngayon mga par, si Congressman uh, Perci Cendaña ay nagkasakit. Nakarma mga par si Perci Cendaña. Si, si Perci Cendaña mga par, isa po ito sa isang uh, nasa likod ng impeachment ni Sara Duterte. So ngayon, dahil si Sara, si Sara Duterte mga par ay hindi na-impeach, kaya nagkasakit daw si Perci Cendaña at hindi na makatulog pa ng maayos. Post po ito sa media mga par, oh. Nagkasakit daw si uh, Perci Cendaña. So babasahin po natin mga par. Habang dinidili natin ito, itong impeachment kay V P Sara, mas lalo tayong hindi makatulog ng uh, maayos. Hindi daw makatulog ng maayos si uh, Perci Cendaña. Cendaña hindi makatulog ng hanggang uh, pinatagal ang impeachment ni V P Duterte. Representative Perci Cendaña hindi makarelax ang mga tao pati siya habang pinatagal ang proseso ng impeachment. Dagdag pa niya, malapit na maging pangulo si V P Sara kaya mas pinilit niyang mapa-impeach ito. Uh, nakarma po ito si ano mga par, nakarma po ito si uh, Perci Cendaña kasi isa po ito sa uh, naging uh, uh, kaguluhan mga par sa bansa natin. Isa po itong uh, congressman na uh, ngiwi. Palagi yung eh, nakaganon yung uh, bibig niya. So maraming uh, maraming salamat po sa panunood po ninyo. At uh, paki-subscribe naman mga par. Palagi po kayo updated sa mga video reaction natin.